Gin patay nga si Antonio Bay Bayanon Jr. Gin aligar nga may madamo ka utang sa ilegal nga droga nga ginkuha sa suspect rason nga ginpatay ini suno sa Lapaz PNP. Kaso nga murder na talana nga ipasaka si John Sala nakatuto. Nagsupot na ang kaakig sang sospe kilala kay alias Toto, butang ang gintiro patay si Nisa Antonio Baybayanon Jr. alias B-Boy, malapit mismo sa ila balay sa barangay Lopez na Norte, suno sa Lapas Police. Sa pagpangusisa sa kapulisan, obdanay sa illegal drug trade ang sospek kag si alias B-Boy. nagasa sa lalampaw na kuno ang utang sang biktima sa sospek butang agin dispatsa. Daw na supot na inibala ang iyang utang. Ang muna nga daw nagdako ko ng iyang nga uh, nakuha ng uh, items sa uh, sa ano man sa sospechado mo ini ang krimen Dugang pa ni Major Kerubin, street level individual pa lang si Biboy apang may mga parokyano naman sa iligal nga droga sa mga kaingod nga kabaranggayan. Sa karoon, ginahit na sa kapulisan ang mga dokumento para sa kaso nga murder nga ipasaka subong nga simana, batok sa sospek nga nagkapabilin nga at large. Ang sospek na ito, uh, dati man nga residente in isang ano, uh, sa uh, ingodman baranggay nga barangay. Kinkalipay naman sa pamilya may bayano nakilala ng sospek dala panawagan sa iya nga magsungka na kagatubango ng iya ginhimo. May patanin sa so siya para si siyang bata. Santo naman sa autopsy report sa biktima siya ang mga pila sa naang kunsini. Isa sa ulo, duwa sa tagipusuon, kag-anom naman sa likod, tugas ang didose ng apugakang. Upo kay Hans Tichardo, John Sala. Buwana, Western Visayas. Mga kapuso kaso nga murder with the use of an unlicensed firearm ang gipasaka bato kay Arnold Viejo ang nagtiro patay sa 35 anyos nga si Joe Van Hope sa isa ka parlor sa Pavia, Iloilo, San Domingo. Ila sa mga ginpresentar ng ebidensya sa Piskalya, ang mga affidavit of complaints ng iloy sa biktima, testimonya sa karelasyon sini, affidavit of arrest, kag request for firearm verification. Ipaapas pa ang autopsy examination results sa biktima. Nahibaluan nga pagpangimo ng motibo sa krimen suno sa kapulisan matapos nahibaluan sa suspect ang ginatago nga relasyon sa biktima kag anay live-in partner sini. May tatlo na kakabataan ng suspect sa iya anay live-in partner.